Hindi sa bahay ka na lang matulog. Anong oras pa lang, oh? Ano?
Sa bahay niyo?
Oo.
O, hatid mo ako alas 3.
Oo, magmumotor na lang tayo, ha?
Sige, sige, sige.
Tara.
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 Ma, pasok na ako. Oh, ano to?
Dinengdeng, favorite mo.
Sarap nito, kaso papasok na ako eh.
Eh, hindi pumasok ka na.
Ay, yung bag ko pala ma, pakikuha sa loob.
Hindi lang.
Saka pala, ano, madaling araw na ako makakauwi ha.
Madaling araw? Mga ano oras?
Siguro mga alas 4, alas 3 ha. Ano?
Sige, sige. Oo, sige. Ingat ka, ha?
Magluto ko na maaga ha. Pakainin mo yung mga bata ha.
Oo, sige.
Sige ma.
Tulog pa sila noon. Sige.
Sige ma.
Ah, ingat.
Sige ma, alis na ako ha.
Oo. Saan ba yung cellphone ko? Saan ba yun? Yun. Hello, be.
Lobe, oh. Papunta na ako dyan. Nakaalis na ba yung asawa mo? Uy, nako. Sige, sige. Lakad na ako.
Oo, nakaalis na. Dalian mo na. Pumunta ka na rito. Sige, sige. Hintayin kita.
Sige, sige. Diyan na ako.
Oh, pare.
Uy, pare. Oh, saan kita?
Kumusta? Ito, dun sa ano.
Nakatay mo kasi ah. Ha?
Pare, sa linggo ah, meron tayong tropa.
Ay, oo nga pala. Ano, nakalimutan ko na makalimutan. Buti pinaalala mo.
Oo, ah.
Ay, pare, ano? May pupunta na ako eh. Mamadali ako eh, ha?
Oh, sige, sige.
Ha?
Ingat ka, ingat ka.
Oo, ingat ka rin, tol.
Sige, pre.
Sige, sige.
Okay, okay.
Okay, okay.
Si paring Balon, formadong formado ah. Mukhang may chicks na pupuntahan yan ah.
Ba't nandito yung motor ng asawa niya? Akala ko walang pasok. Ay, pala pumasok. Ba? Nakabahan ako ba?
Ano ba yun? Tagal naman nun. Oras na. Alis na kami.
Uy, ano ba naman yan eh?
Ano ba?
Ang tagal mo naman, saan ka ba galing?
Yung ano, kala ko ba wala yung asawa mo, ba't nandiyan yung motor?
Wala nga, si Ryan eh. Loko-loko ka pala eh.
Ah, kinabahan ako eh. Ano ba, ano?
Ano?
Labas tayo.
Last tayo. Kain tayo sa labas?
Bago sweldo ako eh.
Wow, talaga naman. Eh, tara na.
Tara.
Ano? Basta, bato tayo, bato tayo.
Mamaya tayo kumain, gusto ko mag-ano.
Ang ganun.
Alam mo na yun.
Sa bahay niyo? Halika na, dali na.
Ha?
Tagal mo eh. Kanina pa kita inaantay eh.
Halika na, halika na, halika na.
Oh, parang balon yun ah. Asawa ni... Nako! Asawa ni parang Jun yun ah. Ano ba yan? Mukhang tama nga yung sinasabi ni parang Mac ah. Malaking gulo to.
Ano?
Okay, pahinga muna tayo dito, makapagod. Ano? Malapit na tayo sa bahay. Ano?
Ano ba naman yan eh? Pahinga, diretso na tayo dun.
Tayo, may tanong nga pala ako. Anong oras nga pala uwi ng asawa mo?
Sabi niya ano, alas 4.
Hindi sa bahay ka na lang matulog. Anong oras pa lang, oh? Ano?
Sa bahay niyo?
Oo.
O, hatid mo ako alas 3.
Oo, magmumotor na lang tayo, ha?
O, sige, sige, sige.
Ano? Halika na.
Tara. O, tara.
Tara, tara.
Saan kaya pupunta tong dalawang to? Masundan nga. Matawagan nga si parang Mac. Hello, parang Mac.
Oh, hello, parang Jack.
Hello, pare. Pare, nakita ko sila parang Balon. Totoo nga, sinabi mo sa akin. Ang babae ni parang Balon, asawa ni parang Jun.
O, di ba? Totoo yung sinabi ko sa'yo. Alam mo, ganito gawin mo. Tawagan mo si Pareng Jun para magkaalaman na. Ha?
Okay, sige, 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 pre. Hello, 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 pare Jun.
Oh, pare. Napatawag ka? Ha?
Hello, pare. Pare, baka pwede tayo magkita.
Oh, pare. Parang importante yan, ah. Ano, saan ba tayo magkikita?
Hello, pare. Andito ako sa Santa Maria, sa kanto. Hintayin kita, ha.
Ah, oh, sige, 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 pare. Mukhang importante talaga yan, ah. Sige, sige, punta ako dyan. Nandiyan ka na ba?
Sige, pare Jun. Hintayin na lang kita rito. Sige, sige.
Oh, sige, pare. Sige, sige, punta ako dyan, ha.
Tagal ni parang Jun, ha.
Hoy, pare.
Uy, pare.
O, ano? Bakit? Mukhang importante yan, ah.
Oo, pare. May pagtatapat ako sa'yo. Huwag kang mabibigla, ha.
Ano naman yun? Kinakabahan ako sa'yo, ah.
Sige, pare.